Alamat ng Ahas. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo, may dalagang nagngangalang Isabel. Siya ay kilala bilang pinakamaganda sa kanilang lugar. Makinis ang balat, mahaba ang buhok, at maputing-maputi. Ngunit, sa likod ng kanyang ganda, mayabang at mapangmata siya sa mahihirap. Isabel. Hmm, wag ninyo akong lalapitan, baka madumihan ako. Aling Rosa, malungkot. Anak, huwag kang maging mayabang. Ang ganda ay hindi magtatagal, ngunit ang kabutihan ay habambuhay. Ngunit hindi nakinig si Isabel. Lalo pa siyang naging mapagmataas. Isang araw, dumating sa baryo ang isang matandang babae na humihingi ng tulong. Uhaw na uhaw ito at lumapit kay Isabel. Matanda, "Iha, maaari bang makahingi ng tubig? Matagal na akong naglalakad." Ngunit tiningnan lang siya ni Isabel mula ulo hanggang paa. Isabel, naiinis. "Ay, nako, ang dumi mo. Baka mahawahan ako. Doon ka na lang sa balon." Lumapit si Aling Rosa at agad tinulungan ang matanda. Aling Rosa, patawad po sa aking anak. Heto po, uminom muna kayo. Ngumiti ang matanda at tumingin kay Isabel. Biglang nagliwanag ang kanyang mga mata. Siya pala ay si Bathala na nag-anyong matanda. Bathala, malalim ang tinig. Isabel, dahil sa iyong pagmamataas, ikaw ay parurusahan. Ang ganda mong ipinagyayabang ay magiging sumpa. Pagkasabi ni Bathala, biglang kumidlat at kumulog. Nang mawala ang liwanag, si Isabel ay nagbago ang anyo. Ang kanyang balat ay naging makintab at malamig, at ang kanyang katawan ay humaba at gumapang sa lupa. Isabel, umiiyak. Anong nangyari sa akin? Inay, inay, tulungan mo ako. Ngunit huli na ang lahat. Bathala, mula ngayon, ikaw ay magiging ahas, gumagapang sa lupa, tanda ng iyong labis na pagmamataas. Ngunit sa bawat balat mong maglalagas, sana'y maalala mo ang aral ng kababaang loob. Umiiyak si Aling Rosa habang pinapanood ang anak na gumagapang palayo. Mula noon, tuwing makakakita ng ahas, sinasabi ng matatanda, iyan ay paalala ni Bathala na ang kayabangan ay nagdudulot ng kapahamakan. Aral ng kwento, huwag maging mayabang. Ang kagandahan ay lilipas, ngunit ang kabutihan ay mananatili. Matutong igalang at tulungan ang kapwa, mayaman man o mahirap. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.